Ang alamat ng Bulkang Mayon. Noong unang panahon, mayroong raha ang mga Bicolano na nagngangalang Raha Makusog. Siya ay may nag-iisang anak na babae na nagngangalang Daragang Magayon, na ang ibig sabihin ay maganda. Kilala sa lahat ng dako ang kagandahan ng prinsesa. Marami siyang manliligaw. Kabilang na dito si Pagtuga, isang mapagmataas na mandirigma at sakim sa kayamanan. Umabot sa Katagalugan ang balita tungkol sa magandang dalaga. Nalaman ito ni Ginoong Alapaap, anak ng isang lakan. Si Alapaap ay matalino, magalang, at may magandang asal. Nais niyang makita si Daragang Magayon kung kaya't naglakbay siya patungong Bicol. Nagmasid siya sa ilog kung saan sinasabing madalas mamasyal si Daragang Magayon. Nagbunga ang kanyang pagsisikap nang isang araw, nadatnan niyang naglalakad mag-isa si Daragang Magayon. Sa kasamaang palad, nadulas ang dalaga at nahulog sa ilog. Agad-agad naman siyang tinulungan ng binata. Nagtaka ang dalaga at tinanong niya ang pangalan ng binata. Agad naman nagpaliwanag si Alapaap na siya ay galing sa malayong lugar at ang kanyang hangad ay makasama habang buhay ang kaharap na napakagandang dalaga. Lumipas ang maraming araw at nagkasundo ang dalawa na magpakasal. Kung kaya, umuwi si Alapaap upang sunduin ang kanyang mga magulang. Nalaman naman ni Pagtuga ang plano ng magkasintahan at naghanap siya ng paraan upang pigilan ito. Tinipon niya ang kanyang mga tauhan at binihag si Raha Makusog, ang ama ng dalaga. Sinabi niya kay Daragang Magayon na pakakawalan lamang ang kanyang ama kung siya ay papayag na magpakasal kay Pagtuga. Napilitang sumang-ayon ang dalaga para sa kaligtasan ng kanyang ama.
Nakarating ang balita kay Alapaap. Kasama niya ang kanyang mga tauhan, lumusob sila bago mangyari ang kasal. Nasawi sa kamay ni Alapaap si Pagtuga. Ngunit, aksidente ring tinamaan si Daragang Magayon. Sa pagtulong naman ni Alapaap sa dalaga, siya ay tinamaan ng saksak mula sa mga tauhan ni Pagtuga. Nasawi silang tatlo at inilibing sa isang malawak na bukirin. Paglipas ng 3 gabi, nagulat ang mga tao sa malakas na lindol at tunog ng kulog at kidlat. Kinabukasan, nakita nila na tumaas ang libingan ng tatlo at naging isang bundok na may magandang hugis. Ayon sa pari, ang bulkan ay si Daragang Magayon at ang maitim na usok ay kumakatawan sa masamang budhi ni Pagtuga. Ang bulkan ay maganda, ngunit pumuputok kapag naaalala ang kasakiman ni Pagtuga. Unti-unti namang itong pumapayapa kapag nararamdaman na kasama niya si Alapaap at patuloy siyang minamahal. Mula noon, tinawag ang bulkan na Mayon. At ang bayan na matatagpuan sa paligid nito ay tinawag na Daraga bilang pag-alala kay Daragang Magayon.